Bakit ba laging ganyan tagilid ang pasok mo sa buhay ko? Abay, kung hindi mo ako hinihiya, parang binabastos mo ko. Eh, ano ba talaga ang gusto mo mangyari? Parang gusto mo magkasubukan na tayo. Kung ano problema, di magkasubukan na tayo. Ha?
Sige, halika! Walang aawat!
Ano? Bubulot ka?
Huwag, Miguel!
Bubulot ka? Ano, sige!
Wag, wag, wag! Sir Ismael, Sir Bongbong, bakit ba lagi na lang kayo nag-aalitan? Dapat magkasundo kayo dahil magkapatid kayo. Kung hindi kayo titigil, kahit na kailan, wala na akong kakausapin kahit na sino sa inyo. Tama na!
Pagbibigyan kita, Carlota, dahil sa pakiusap mo. Aawatin ko sarili ko.
Awat-awat! Huwag na tayong paawat nang matapos na ito!
Tama na!
Tama!
Sige!
Tama na!
Okay!
Tama na! Sir, magandang araw ho, sir.
Magandang araw sa'yo, Carlota.
Saan hong punta niyo?
Dinaanan kita sa kwadra pero nakaalis ka na.
Ah, oho, kasi ho naisuga na ho namin ng mga baka. <laughs> Alam niyo naman ho yung mga yon pagdating ho ng alas 4, kusa hong bumabalik sa kwadra nila.
Carlota, may dala akong regalo para sa'yo. At gusto ko rin sabihin sa'yo na kung ano man ang nautang niyo nung may sakit pa ang tatay mo, kalimutan mo na lang yon. Mula sa darating na sweldo, wala nang bawas ang makukuha mo.
Ho, <sighs> naku, nakakahiya naman ho yata.
At may dagdag ka pang kikitain. Alam mo kasi, gusto kitang kunin para kumanta sa aking kampanya. Alam mo na, pamparami ng tao bago ako magsalita.
<laughs> Eh, sir, hindi niyo pa naman ho ako naririnig kumanta eh. Ah, sana ho pumunta naman kayo dun sa bar na kinakantahan ko. Yun yung mga umiinom doon, matutuwa ho. Tsaka makamayan niyo lang naman ho yung mga yon. Sigurado ho makukuha niyo agad ang boto nila.
Miguel, ilagay mo sa schedule ko.
Opo, boss.
Papasyal tayo sa bar para mapakinggan ang magandang tinig ni Carlota. O ano, tinatanggap mo ng alok ko?
Pakinggan niyo ho sana muna ako, sir, bago niyo ako alokin.
Darating ako.
Matitiis mo ba ako?
Hoy! Tigil na yan! Tama na yung pambubulahan mo!
Dumating yung kapatid kong pinaglihi sa baboy.
Hindi mo ba alam na wala kang karapatang mambulabog kina Carlota at sa mga kapitbahay nila? Ang sama ng boses mo. At isa pa, tapos na ang tagulan. Kaya tapos na ang pambubulahaw ng mga palaka. Mabuti pa ang palaka. Masarap sa tenga. Pero ikaw, nakakatulig. Mahiya ka naman.
Bakit ba laging ganyan tagilid ang pasok mo sa buhay ko? Abay, kung hindi mo ako hinihiya, parang binabastos mo ko. Eh, ano ba talaga ang gusto mo mangyari? Parang gusto mo magkasubukan na tayo. Kung ano problema, di magkasubukan na tayo. Ha?
Sige, halika!
Ano? Bubulot ka?
Huwag, Miguel!
Bubulot ka? Ano, sige!
Wag, wag, wag! Sir Ismael, Sir Bongbong, bakit ba lagi na lang kayo nag-aalitan? Dapat magkasundo kayo dahil magkapatid kayo. Kung hindi kayo titigil, kahit na kailan, wala na akong kakausapin kahit na sino sa inyo. Tama na!
Pagbibigyan kita, Carlota, dahil sa pakiusap mo. Aawatin ko sarili ko.
Awat-awat! Huwag na tayong paawat nang matapos na ito!
Tama na!
Tama!
Sige!
Tama na!
Okay!
Tama na!
Hello?
Boss, si Johnny to.
Johnny, bakit?
Nasa bara matindi yung kalaban. Pwede namin tambangan sa isang lugar.
Humanap ka ng pwesto na madali mo maasinta ang target at yung madali ka rin makakatakas.
Uubusin ko ang bala ng baril ko sa katawan niya.
Johnny, mas mura ang halaga ng bala kaysa sa gagastusin ko sa kampanya kung si Bongbong ang kalaban. Gawin mo siyang isang bangkay mamaya.
Oh, sandali. Marami pa tayong perang susunugin. Saan niyo gusto pumunta?
Boss! May alam ako. Kila Katano. Ang gaganda.
Doon, may magandang singer.
O sige, dun lang ako sa jeep.
Na, gastos pa yan eh. Perahin lang natin. Cash na lang, boss. Kailangan namin ng pera eh.
Hindi, siguro mas maganda, boss, eh, kung... Uy! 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 Woo! Ayos! Galing! No, no, no! <laughs> Woo! Tapulat! Galing talaga. Oh.